Ang mustasa ng pag-asa, paglalakbay ng Pilipinas tungo sa katarungan at kasaganaan. At kahit belated, babatiin ko kayong maligayang paggunita ng kalayaan sa ating lahat. Maligaya ba? Parang napakahirap ano yun, no? Na nasa ibang bansa tayo tapos sabihin natin Happy Independence. Parang medyo may off, ano, no? Anyway, sa kabila ng pagkakaroon ng mga pine trees, hindi lang dito ang pine trees, di ba? Sa Pilipinas may mga pine trees din. So, sa Baguio at sa ilang bulubunduking rehiyon ng Pilipinas. Pero hindi ito ang pinagmula ng pangalang Pilipinas. Ibinigay ito ng Espanyol na si Ruy Lopez de Villalobos noong 1543 bilang pagpupugay kay Haring Philip II ng Espanya. Sa paglipas ng panahon, naging opisyal na pangalan na ito ng arkipelago. Ngunit nag-iwan ito ng tanda na minsang tayo'y isang kolonya ng Espanya at later on ng mga Amerikano. Ang Pilipinas na mayaman sa likas na yaman tulad ng matabang lupain, mineral at marine life, ay may kalakip na kahirapan na bunga ng siglong pang-aabuso sa ekonomiya at politika. Sa kabila ng modernisasyon, ang ekonomiya ay nananatiling pangunahing agrikultural, kung saan ang mga magsasaka ay pinahihirapan ng mga mapanupil na sistema ng pagmamayari ng lupa ng lokal na mga elitista at kasama mga dayuhang kapangyarihan. Lalo na Estados Unidos. Ano? Pero may bago na ngayon. Ano yung bago? Laging laman ng balita. Nanonood pa ba kayo ng balita sa Pinas? Yun! May gusto pang pumasok or nako, ang pugo, ano? Daming Chinese, ano? Nakakabahala. Pero wag tayong malito dahil sa buong Sa buong mundo, mas makapangyarihan pa rin ang Estados Unidos. Sila bumubuo ng patakaran na nagpapabor sa iilang mayayaman. Ang pang-aabuso na ito ay nagpapatuloy sa mahihirap na kondisyon ng mga manggagawa sa Pilipinas na may mababang sahod, hindi makatarungang mga practices sa trabaho, at mapanlinlang na mga pundo. Diba? Mga pundong pera sa bayan natin, parang ang daming chismis at ang daming hala. Mga hindi lang milyones, bilyones talaga. No? Na sinuportahan ng mga lokal na landlords, mga Panginoong may lupa, at mga dayuhang interes. Sa politika, ang Estado ay naglilingkod sa mga elitista. Diba? Parang, ewan ko kung nanood kayo sa investigation sa Alice Guo, di ba? Parang ang daming pwede pala, pero pag kayong ordinaryong tao, ang hirap kaya mag, ano no? Pasensya na, ganyan ang Pilipinas eh. Di ba? <laughs> Oh. Ginagamit ang pagpapatahimik at pagsiguro na sa kanilang kapangyarihan sa pamamagitan minsan ng mga may kapangyarihan, either may baril or ano, di ba? Na nagpapakita ng matagal ng mga suliranin ng ekonomiya at politika na malalim na nakaugat sa kasaysayan ng Pilipinas. Tinatanong ako minsan eh, so Bishop, anong solusyon? Hirap din, ano? Hirap sumagot sa ano. Eh siyempre, yung mga iba, nagkaroon ng solusyon. Pero karamihan pa rin, walang solusyon eh. Diba? Minsan naisip ko, siguro solusyon din na magpunta sa labas ano, ng bansa katulad sa atin. Well, medyo, pero iba pa rin nung ando ng pamilya kasama mo. Ano? I'm talking reality of myself. Di ba? Iba din na pagising mo ay kasama mo magkape yung asawa mo, yung anak mo, di ba? Though, pagising ko rito, nagla-lunch na sila. Di ba? Yan. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay isang kwento ng pakikibaka laban sa dayuhang pamamahala at lokal na pang-aabuso. Sa kabila ng likas na yaman, ang mga Pilipino ay nagdanas ng siglong kahirapan at pagsupil na ugat sa mga sistema ng pang-aabuso sa ekonomiya at politika.
Bakit kailangang pumasok ang China sa Pilipinas? Dahil sa mayamang resources sa karagatan, di ba? At marami pang iba. Eh, pero ang Pilipino lumalabas eh. <laughs> Di ba? Medyo there's paradox na marami tayong mga likas yaman pero wala tayo nung mga yaman na yan. At ito ang nagtutulak sa agarang pangangailangan para sa radical change upang makamtan ang tunay na kalayaan at transformasyon sa lipunang Pilipino. Sa pagtuklas ng mga ito mula sa pre-colonial na panahon hanggang sa panahon ng Espanyol at Amerikano, ay nauunawaan ang patuloy na mga hamon sa socio-economic at political na nagpapanday, shape sa kasalukuyang Pilipinas. Ang dami na nating eleksyon, ano? Bawat eleksyon ang promise ng mga tumatakbo. Paglilingkuran ko kayo, uunlad tayo. Pero, di ba? Pwede bang may trabaho sa Pilipinas para hindi na tayo lalabas? <laughs> Parang gano'n. Para kung lumabas man tayo, choice na. Hindi dahil, ano, medyo ganyan. Pero dadako ako doon sa isang mahalagang value sa atin. Pero gusto kong i-guess ninyo. Ano yon? Yung, siyempre mas matanda kayo sa akin, hindi ko na kayo titingnan, di ba? Siguro naabutan pa niyo yung mga tao, ang daming tao, ano? Tapos may mga, ano, at pinapasan nila yung isang buong bahay. Yan. Yan ang isang mahalaga na value at tradisyon sa Pilipinas na nagsisimula siya or nagmula siya sa salitang bayan, mga tao, na naglalarawan ng pagkakaisa at kooperasyon ng sambayanang Pilipino. Ito ay simbolo ng tulong-tulungang paglipat ng bahay or any structure at nagpapakita ng pakikipagkapwa at pagtutulungan ng mga Pilipino sa araw-araw. Kami sa mga Bisaya, meron kaming kasabihan eh. Ewan ko kung kaya ko sa Tagalog. Ah. Sino pa bang magtutulungan kundi ang mga silingan ba? Ano man? Magkakapit bahay.
Kinsa pa may magtinabangay kung dili ang mga silingan. So, mga kapitbahay. So, yan ang isang value ng natin ng mga Pilipino na nagpapakita ng matatag na panlipunang ugnayan at pagkakayahan sa harap ng mga pagsubok. Meron bang taga Negros dito? Wala yun, no? Tanong sana ako dun eh. <laughs> At Negros, buhay ang Mount Canlaon. At kamakailan lang ay nag-ano siya. At ang daming, ano, ewan ko ba sa Pilipinas, ano? Pag umulan, baha. Or bumagyo, di ba? Tapos may buhay pa tayong mga bulkan at marami pang iba. Dami tayong mga ilog at daming buhaya, no? Sa labas ng ilog. Ayan. Sa Ebanghelyo ng patungkol sa mustard seed kay Marcos, inilararawan ni Jesus sa pamamagitan ng mga talinghaga ang kaharian ng Diyos gamit ang halimbawa ng butil ng mustasa. Iniulat niya kung paano ang maliit na butil kapag inihasik ay lumalaki at nagiging malaking halaman, nagbibigay ng silungan sa mga ibon. Ang talinghagang ito ay sumisimbolo ng paglago ng pananampalataya, ng nagpapanibagong kapangyarihan ng kaharian ng Diyos mula sa munting simula. Katulad nito, ang kasaysayan ng Pilipinas ay maaaring tingnan bilang isang paglalakbay mula sa mga maliit na simula tungo sa mahalagang pag-unlad. Tulad ng butil ng mustasa na nagsisimula ng maliit at lumalaki hanggang maging kahanga-hanga. Ang bansang Pilipinas ay hinaharap ang maraming pagsubok sa buong kasaysayan. Mula sa mga katutubong pamayanan na nagbabalangkas sa kalikasan, na nagsasaad ng pamumuhay ng komunidad at pagbabahagi ng mga yaman. If you go back sa tawag nila mga sinaunang panahon, di ba naririnig pa man ninyo yung ano, yung wala pang pera ba na gamit? Di ba meron ako ditong isang bagay. Ang tawag nun? Barter. Mare, may asin ako.
Meron ka bang kamote? Di ba? Or mas baliktad, marami akong kamote, wala akong asin. Pwede bang bigyan mo ako ng asin? Kuha ka lang ng kamote. Parang ganun pa. And wala pang pagmamayari, wala pang titulo ang mga lupa. Eh ngayon, ang mga lupa kahit may titulo na, nanakaw pa, no? Ay, nako. Eh, Pilipinas eh. Pagka iniisip natin Pilipinas, ganyan talaga. Pagdating ng mga Kastilang mananakop noong ika-16 na siglo, ito ay nagmarka ng mahalagang pagbabago. So, mula dun sa walang pagmamayari, sa kanila lahat, ang mga sistemang encomienda at hasyenda. Walang hasyenda sa amin eh. Pero kitang-kita namin yung encomienda. So sa Negros, may mga hasyenda, no? Sa Ilocos, mayroon ba? Parang mayroon din eh. Mga hasyenda. Sa Tarlac, may mga hasyenda, no? Pero ang encomienda, simple lang naman, di ba? Andyan ang City Hall, andyan ang simbahan, andyan ang plaza, itong mga kabahayan. Sistema para magkolekta ng buhis at para madaling masakop at pamunuan. Pero ang mga ito ay naglalaman ng pagkakaiba sa atin at sa kanila at gayon din ang mga nangyayaring pang-aabuso. Tulad ng mga damo na sumisira sa halaman ng mustasa. Diba? Pag nakatubo na siya, may maraming external na mga factors. Ang mga sistemang ito ay nagpapabagsak sa pangkalahatang pagkakasundo ng lipunan sa panahon ng bago ang kolonyalismo. Itinatag ang mga istruktura na nagpokus sa kayamanan at kapangyarihan sa ilang mga pamilyang may kakaibang mayayaman na mga interes at mga interes din ng dayuhan. Di ba? Magto 2025 na naman. Ano bang mga pangalan ang meron? Lagi na lang, ano? Sila na lang lagi. <laughs> Di ba? Parang wala tayong ano. Pagka-Ablon ang pang-apelyido mo. Pagkakastante apelyido mo. Ayan. Dapat may iba pang apelyido. At yun lang na mga apelyido na yun <laughs> ang pwede. Ang problema pa, sa ating saligang batas, merong anti-dynasty law. Kaso lang, ang magpapanday pala ng batas implementasyon nito, ang mga nasa Senado at mga nasa Kongreso. Eh sila naman yung pamilya, di ba? Huwag na nating pangalanan.
Kasi sikat naman na. Di ba? <laughs> Sila-sila na lang. Yan. So sa loob ng siglo ng mga kolonyal na pananakop at kasunod ang impluensya nito sa mga neo-colonial, ang butil ng mustasa ng pagtibay ng pagkakakilanlan at pagtitiis ng mga Pilipino ay patuloy na lumalago sa kabila ng mga pagsubok. Patuloy naman eh. Hindi naman nawala ang Pilipinas. Andiyan pa. Ang mga Pilipino tulad ng halaman ng mustasa na nagbibigay ng silungan ay dapat nagpapakita ng di mabilisang, yung madali kang, ano ba? Dapat may tiyaga, may pagtitiis at pakikipagkaisa na ipinamalas sa mga kultural na gawain tulad ng bayanihan, ang pagtutulungan ng mga Pilipino. Bakit kaya hindi bayanihan na lang ang gamitin nila, no? Kaysa bagong Pilipinas? Kasi bagong Pilipinas parang tunog bagong lipunan. Ano? Parang pwede kayong bayanihan na lang. Buti pa sa Europe, may bayanihan ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga patuloy na socio-economic na hamon at politikal na pang-api, patuloy na binubuhay ng mga Pilipino ang kanilang pananampalataya sa isang mas magandang kinabukasan, katulad ng paglago ng butil ng mustasa sa kabila ng lahat ng pagtutol. Ang mga kilusang panlipunan para sa katarungan, reformang agraryo, at kalayaan sa demokrasya ay tulad ng mga sibol na lumilitaw mula sa halaman ng mustasa na umaasang magkaroon ng mas makatarungan at pantay na lipunan. Sa kasalukuyang panahon, ang butil ng mustasa ay patuloy na lumalago habang nagsusulong ang mga Pilipino para sa tunay na kalayaan at transformasyong panlipunan. Ang kwentong pakikipaglaban sa dayuhang pamamahala at lokal na pang-aabuso ay tumutugma sa panawagang katarungan at pagkakapantay-pantay na ipinahayag sa Ebanghelyo kasama ang Espiritu Santo. Ito ay nagpapahiwatig sa values ng pakikipagkapwa sa mga Pilipino na nagbibigay diin sa pakikipagkaisa at pag-aalala para sa isa't isa sa harap ng mga pagsubok. I hope na yung bayanihan at pakikipagkapwa, may natutunan ako sa Africa eh. Meron silang word na Ubuntu. Ang ibig sabihin, as they explained, sabi nila, Ubuntu means I am because we are.
So hindi pwedeng ako lang. Eh, di ba, alam niyo man yung mga kanta noon, ang kanta noon na No Man is an Island, di ba? Parang kinakanta pa nga ninyo yan noong, ano eh, di ba? Hindi pwedeng ikaw lang. Meron talagang iba pa. So, kasama natin sila dyan sa isang lipunan para harapin ang mga pagsubok. Sa gayon, ang talinghaga ng mustasa hindi lamang naglalarawan ng espiritual na paglago, kundi naglilingkod din bilang makabuluhang talinghaga para sa paglalakbay ng mga Pilipino patungo sa katarungang panlipunan at kolektibong kasaganaan. Ito ay nagpapakilos ng pagmumuni-muni sa kung paano ang butil ng mustasa ng pag-asa at pagkakaisa ay maaring magtagumpay laban sa mga damo ng pang-aapi at pang-aabuso na nagbibigay ng silungan at kalinga sa bawat Pilipino na naghahanap ng kanlungan. Mapa nasa bansa man sila natin o katulad sa atin, nasa labas ng bansa. Hindi lamang sa Europe, kundi sa marami pang mga bansa sa mundo. Totoo yun eh. Kahit saan ka magpunta, may Pinoy. At patotoo ako dyan, hindi dahil nakapaglibot na ako sa sanlibutan, sa mundo, kundi dahil for 3 years, nasa Hamburg Port ako at halos lahat ng mga barko sa iba't ibang biyahe sa mundo ay may Pilipino. At ang kwento nila, sa lahat ng mga syudad na napuntahan nila, kasi pagka ang isang seafarer napunta sa isang syudad, ang gusto niyang gawin, lumabas at magpunta. At doon sa mga syudad na napuntahan nila, may mga Pilipino rin. Kaya ang ating challenge, sana tayo'y maging mustasa para sa iba at magkaroon sila ng pag-asa at maging katulad tayo ng mustasa na maging silungan sa mga nangangailangan. Amen.